Ayan, pagkatapos namin kumain, siya naman ay dumedi na. Nakatulog siya. Pero papaliguan na namin siya, kaya lang nakatulog na siya. It's already 8:30 in the morning. And I'm just waiting for wake up her para makapaligo na din siya kasi sobrang init na dito sa itaas, and then para maligo na din. Para makatulog ulit. At hindi ko pa pinaliguan si Apo and because wala pang magbubuhat din sa kanya sa upuan para makapaligo siya. At dahil inaantok pa ako kasi yung apo namin isa is nagising ng 2 a.m. Then hindi pa siya nakatulog because na parang call center na din siya. Pero ngayon, siya pang naunang nakapaligo at natulog na din siya nakasama ng kanyang daddy. At kami naman, eto, si mami niya ay nag-uugas ng plato. Pero waiting lang siya para makaligo na din. Kasi kakaubos lang ng kanyang milk. Eto, ang sarap ng tulog dito sa aking shoulder. At ako din ay hindi pa din ako nakapang-ilamos. At after na makapaligo ko si Apo, doon pa lang ako maliligo and because para maalis ko yung mga sinampay ko kahapon at patupi ko na. Thanks, it's served. Good morning sa lahat. Sa lahat po ng aking mga followers and then at ang mga non-followers ko. Kumusta kayong lahat yan? Sana hindi po kayo magsasawa. Pag nandyan na po yung aking wall, na sana ay i-like and share para makadagdag po tayo ng mga viewers. Thank you so much. That's for fun.